Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Martes, January fourteen, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong ilang tips na um, ito po ay para mas lalo pang maka-attract ng swerte. Pwede niyo po itong gawin, okay? Uh, gamit lamang po ang dahon ng laurel bago po kayo tumaya ng loto. So dito po sa ating dahon ng laurel ay isulat niyo lamang po sa harapan yung ating lucky number, yung eleven eleven. Ito po ay mabisa na ito po ay nakaka-attract ng swerte, okay? So bilugan nyo lamang po iyan mga kajansky, at sa likuran nito ay inyo pong isulat ang inyong mga six digit number, okay? So kung ano po yung ating um, uh, ibibigay na inyong mga lucky number, okay, pwede nyo pong gamitin yan, okay? Base po sa inyong mga zodiac sign. Pero kung gusto nyo pong i-mix na meron po kayong mga pinapangalaga ang mga numero na lagi nyo pong tinatayaan, pwede nyo pong i-mix, alright? Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit po ng uh, numerology. So, pagkatapos ito mga kajansky, maisulat niyo ay bago po kayo umalis, ay um, pwede nyo po itong dasalan, okay? Dasalan, kahit mga personal na dasal, and then sabitin nyo lang po ang inyong mga kahilingan. Pagkatapos ay nyo pong uh, i-claim, i-affirm na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na ito. Sabitin nyo lamang po ang inyong mantra, okay? Uh, ang ating mantra, money will come to me, ng pitong beses. Money will come to me. And then pasikatan nyo muna ito sa sikat ng araw kahit ten to fifteen minutes para mas lalo pang ma-activate ang energy nito. And then uh, inyo, inyo lamang po itong ilagay sa inyong mga pitaka. And then pagkatapos mga kajansky, bago po kayo tumaya ay masimasin nyo lamang po ito. Okay? Ito rin po ay pwede sa anumang uri ng sugal or pwede rin po ito kung meron po kayong mga mahalagang transaksyon na may kinalaman po sa pera. So anyway mga kajansky, narito na po ang inyong mga maswerteng numero na pwede nyo pong tayaan bukas sa araw na Martes. Para sa mga taong Aries, magtanong ka, lalo na kapag hindi mo alam sa pagtatanong, nadadagdagan ang kaalaman. Ang iyong maswerteng numero, three, eighteen, twenty, twenty-eight, thirty-nine at forty-one. Para naman sa mga taong Taurus, hindi masama ang umatras. Ang masama ay ang sumugod ng hindi ihanda. Magpalakas ka muna at kapag malakas ka na, saka mo tahakin ang landas ng iyong mga pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, fifteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-four, thirty-seven at forty. Para sa mataong Gemini, pahalagan mo ang magandang pagsasamahan ng magkakaibigan. Makibahagi ka rin sa mga aktibidad. Ang iyong maswerteng numero, three, ten, nineteen, twenty-four, twenty-six at thirty-four. Para sa mataong Cancer, kunin mo ang aral sa buhay mula sa karanasan ng isang kakilala. Magagamit mo ito kapag ikaw naman ang naharap sa parehong sitwasyon. Ang iyong maswerteng numero, nine, fourteen, twenty-two, twenty-five, thirty-eight at forty-two.
Para sa mataong Leo, ituloy mo lang ang gusto mong gawin. Ang kabiguan ay pansamantala lamang. Ang iyong maswerteng numero, one, thirteen, twenty-seven, thirty-one, thirty-seven at forty-one. Para sa mataong Virgo, magpahinga ka. Sa ganitong paraan, mabilis na madaragdagan ang sigla ng iyong buhay. Ang iyong maswerteng numero, five, sixteen, twenty, twenty-six, thirty-six at forty-two. Para sa mataong Libra, hindi mo kailangan ng iba para lang gumaganda ang iyong kapalaran. Pero kung may taong mag-alok sa iyo ng tulong, tanggapin at pasalamatan. Ang iyong maswerteng numero, six, fifteen, twenty-five, twenty-seven, thirty-four at thirty-seven. Para sa mataong Scorpio, pinaghandaan ang kinabukasan, kaya't kumilos ka para magkaroon ka ng matatag at maunlad na hinaharap. Ang iyong maswerteng numero, nine, twelve, twenty-eight, thirty-one, thirty-five at forty-two. Para sa mataong Sagittarius, magbawas ka ng pasanin para gumaan ang buhay mo. Ang una mong bawasan ay ang mga taong pabigat na hindi naman nagsusumikap. Ang iyong maswerteng numero, six, thirteen, sixteen, twenty-five, thirty at thirty-three. Para sa mataong Capricorn, bawat tanong may kasagutan, pero ang payo sa iyo ay huwag kang sagot ng sagot. Ang iyong maswerteng numero, seven, ten, fifteen, twenty-six, thirty-two at forty-four. Para sa mataong Aquarius, huwag mong biguin ang lumalapit sa iyo. Ikaw ang nilapitan nila dahil alam nila na hindi sila mapapahiya. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fourteen, nineteen, twenty-three, thirty-five at forty-four. Para sa mga taong Pisces, harapin mo ang kalaban mo. Mas mahina siya kaysa sa iyo. Sa biglang tingin lang naman siya malakas. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, eighteen, twenty-seven, thirty-seven at forty-one.